Ito yung ating range hood. Yan, Hyundai ang tatak. Yan. Iwo-wall lang natin dito yan. So, i-wall natin. Wall mount dito. Ito yung butas niya. So, yun. Ang gawin natin, kuha tayo masking tape. Sukatan natin. Yan. Butasin natin mga buting-ting. Yun. Lagyan natin yung mga tox, mga buting-ting. So, bali naka-wall lang tayo, wall mount. Ah. Yan. Ng tornilyo. Para maisalpak natin to. Ah. Okay. Okay. Kabuka na. Salpak natin. Salpak na.
Yan. Yan, ganun siya kataas mga kabuting-ting. eighty. So, meron pa tayong cabinet dito sa gilid. Ayan, sinukatan naman natin to. Ayan o. Pasok mga kabuting-ting. Pasok yung plywood sa gilid. So, ganyan yung itsura niya mga kabuting-ting. So, yun ang ating kinabit na range hood, no? Yun, dito sa taas. Andito yung fittings niya. Kabit natin tong pinakaabang niya. Yan, ito yun. Para hindi siya pasukin ng daga. Pero hindi pa talaga papasukin yan. Gawa nung meron naman tayong screen dun sa labas. Kabit nyo muna to. Yan. Meron siyang gitla sa gilid. Hanapin nyo lang. Ano ba yun? Yan. Tapos ikutin nyo lang. Yan. Yan. Ganyan lang. Nagla-lock na siya. Tapos yun. Ilagay natin yung abang dito na D four. Okay. Tapos, yung ating lababo. Ayan. Andito, oh, sa ilalim. Ilagay ko lang dito. Ayan, oh. Yan. Cute na cute yan. Okay. Uh, yun mga kabutingting. Ay, kabit na natin yung tubo. Ah, D four, no? Ayan, oh. Kita nyo. Sakto kasi yung pinaka hub ng tubo ginamit natin. Kaya sakto dun sa abang niya. Ganyan lang kabutingting ang pag-install ng range hood. So maglalagay tayo ng cabinet dito sa ibabaw. Tapos yun dito rin meron din. Okay? So ngayon titesting natin kung okay ba ang ating ginawa. So manual lang muna natin. Ayan, meron tayong ano dito, outlet. Op. Yan, saksak natin. Oh, nakailaw na. Ayan. So yun mga kabutingting, meron tayong nakasaksak na yan ha. Testing natin. Ilaw niya. Yan. Ito yung pinaka harang nung init mga kabutingting. Ito yan. Tapos ilaw niya. Ah, uh, ano to?
Ayan. Gumagana na mga kabuting-ting, oh. Number one. Number two. Hmm. Sumisipsip na ng ano yan. So yun mga kabuting-ting. So update na natin uli pag matapos tayo. Sa cabinet na lang tayo mga kabuting-ting. Cabinet at saka dito. Laba yung kanyang sink. Ah, stop natin. Hmm. Yung kanyang katak mga kabuting-ting, Hyundai. Hmm. Sabi ko kay ano, Arnel, magandang plywood eh. Mahirap patakan yan.
Magandang.
Magandang plywood na yung ano. Binigay. <laughs>